Oo, bawal pa. Boss! Ma, sir, sarado pa yan, sir.
Nagawa yan, boss, pwede dumaan dyan.
400cc na lang siguro, sir.
Pwede, sir? Pwede po?
Bawal pa, boss, bawal pa.
Ah, ba't yung nakatag?
Ha? Bawal pa po? Bawal pa, ho. Bawal pa. Boss! Ma, sir, sarado pa yan, sir.
Nagawa yan, boss, pwede dumaan dyan.
400cc na lang siguro, sir.
Ah, 400. Ah, para sa Villar din pala.
Gaya ng ano, sir, Villar, sir. Binalag kami, sir, ng ano eh. Dati nakakadaan dyan.
Oh, yung ano nga.
Binalag kami ng pulis.
Oh.
Wala na. Napagalitan kami, tatanggalin kami ng engineer. O ngayon, pare-pareho kayo mga taga-GMA. O sige, pare-pareho kayo huwag dumaan. Tatanggalin kami. Nilagay ng CCTV ron.
Sabihin 400cc lang pala pwede?
Wala namin.
400cc lang?
Ha?
400cc lang pwede dito?
Oh, Villar City din to, boss eh. Gaya din to na sa Salawag.
Ah. Sayang, malapit pa naman sa ano.
Hindi namin sigurado kung 400cc yan, pero kung gayahin sa Villar City, 400cc talaga.
Oh, yun nga eh. Sige, boss, thank you, boss.
Wala. Malapit talaga, boss, no?
Oh, lapit lang. Dun lang ako sa...
Malapit daw talaga. Wala eh, bawal yun eh. Pasensya na.
Ah, sige, boss.
Pag nag-open na lang, boss.
Ah, boss, thank you ah.
Pwede yung motor, oh.
Ah, thank you, boss.